Hey guys, good morning, happy Monday. And for today's video, nagluto kami ng laing yan, mga idol. Ay la, sa kore ko, an. Kakanggata pa lamang eh, wala pa yung pinakagatang ko, an, puro eh. Ay solid na, ray. Ay. Ay, ayos, tanghalian mga kalodi.
Shout out mga kapisik.
Hey guys, nilagyan na po natin ng Ng kakanggata at saka ng pinakamasarap yan, dilis.
kakanggata.
Alright.
Dilis, fresh from the farm.
Kaya gusto naman ng bahaw nito, mga idol. Guys, luto na. Pwede na tayong kumain, mga ka-idol. Alright. At are, mga kaluds. Yan. Kami po ay kakain na. Alright.